Hi guys.
Hi guys, welcome to my life.
Good evening. Ayan guys, meron po tayo dito harap-harap, pagharap-harapan. So ngayon, eh, bilang piyasta ng
Hi guys, harap na ini.
Barangay Caling Caging, Barugo, Leyte. So ngayon si Tatay Gimmy nagbakasyon po ngayon dito at uuwi na po si Tatay Gimmy sa Lunes. Yung next na Lunes. So, ayan. Kasi po, ang hirap po magbenta ng taho sa Maynila kapag wala pong klase. So, entrang klase na po sa July na. Kaya, yun po yung ating pagbabalik ng Maynila. Ayan, si Tatay Gimmy ngayon nandito po sa probinsya. Hello! Kumusta kayo dyan?
Okay lang sila.
Okay lang, okay lang.
Anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo?
Ivana Alawi, o ano?
Ayan.
Kuan, Jericho Rosales.
Wow. Meron tayong artistahin dito na Jericho Gonzales daw.
Gonzales.
Jericho Gonzales.
Jericho con Gonzales.
Ayan.
At si Ivana Alawi.
Wow!
Ivana, Ivana con
Nag-iba yung mukha ni Ivana Alawi.
Ivana kay parahubog na yan, Ivana.
Ayan, nandito tayo ngayon guys. Eh, wag lang natin ipakita yung bata kasi bawal pa. Kaya kung hindi dahil sa bata na yan, hindi ako makakabalik ng Maynila. Kaya malaking pasalamat ko sa apo ko na yan. Talagang hindi man siya nakakuha. Kasama niya.
Ano sa Saudi, salam alaikum.
Oo, kasama niya yung nakakuha. So, kanina, nag-withdraw ako kanina, nakuha ko yung sahod ko. So, sa Lunes ng flight ko ng Maynila, hindi ako natuloy. Sa ano pa ako, sa sunod na Lunes. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa bata na yan na apo ko. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po makukuha yung aking sahod.